So, what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So, once again, this is Linyada ng Mamay. So, andito ulit ako upang uh, mag-share ng idea, mag-share ng mga tips, at syempre para sumagot sa inyong mga katanungan. Okay, especially yung mga newbie, mga baguhan natin dyan na nagtatanong. So, kailangan natin itong masagot para po malino, maliwanagan, malinawan, at syempre maging uh, maayos po ang kanilang pag-aalaga ng manok. Okay? So mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, if ever na nagugustuhan nyo po yung mga advice, mga chicken talks na ating pinag-uusapan dito, don't forget to click the subscribe button at syempre, i-like mo na rin yung video natin para sa mas marami pang uh, video na tungkol sa pagmamanok na ating uh, mapag-usapan pa. Alright? So kung nagawa nyo na po yan, maraming maraming salamat at simulan na po natin ang ating topic ngayong uh, araw na to, yung ating mga topic ngayong araw na to. So, sinulat ko na po dito ang ating mga katanungan na sasagutin and hopefully, isa sa mga katanungan ngayon ay isa sa mga katanungan ninyo na aking sasagutin. Alright? So, simulan muna natin sa unang katanungan. Ito ay walang pangalan na, ito na po yung mga katanungan ninyo. So, Idol, pwede bang ipakain ang Jackie Oats na isang araw lang ibinabad? Okay? So po pwede po yan. Actually, yung hindi nyo nga naibabad, pwede rin ibigay eh. Pero alam nyo ba mga kamanok, na mas mahalaga po at mas maganda po sa manok kung sila ay dadaan muna, yung ating mga Jackie Oats na binili, kung siya ay dadaan muna sa fermentation process. Ano po ba yung fermentation process? Ito po ay natural na proseso na kung saan mas pinapataas natin yung nutrient level ng isang pagkain, ng isang patuka, ng isang grains. Okay? So ang Jackie Oats po ang nakita ko na may pinakamagandang uh, benefits sa katawan ng ating mga alaga kapag ka dumaan siya sa fermentation. Magtatanong yung iba dyan, Kamanok, ano ba sinasabi mong fermentation? Paano ba dyan? Paano ba yung ginagawa? Okay? Ang fermentation po mga kamanok, ito po ay ibinababad lang natin yung Jackie Oats o yung mga grains na gusto nating i-ferment sa tubig na malinis. Kailangan po malinis kasi po kapag po hindi po malinis yan, for example, galing lang po sa gripo yung tubig na ating uh, ginamit sa pagbababad ng isang grains, siya po ay nagkakaroon ng uod or parasites or uh, bacteria paglipas ng ilang araw. Yung iba after five days nagkakaroon na, yung iba after seven days, at kapag ka mas tumatagal, lalong mas dumadami. So kapag ka ganun mga kamanok, para sa akin, hindi po ganun kaganda yung fermentation na nagawa ninyo. So ang turo ko po sa inyo palagi, pag nagfer-ferment kayo ng Jackie Oats, kailangan po ay malinis lahat.
Tubig, lagayan, at yung Jackie Oats mismo. Kung hindi po maipa o hindi po magabok, huwag nyo nang hugasan yung Jackie Oats. Pero kung medyo magabok o maipa, hugasan nyo po. Yung lalagyan, especially yung container jar na lalagyan, kailangan malinis po. At yung tubig. Lagi ko masabi, mineral water po ang ating uh, gagamitin na pambabad sa tubig. Okay? Sa fermented Jackie Oats natin. So, ibabad nyo lang po yan sa loob ng uh, seven days. Okay? So, kailangan po kung gaano karami po yung fermentation o yung fermented Jackie Oats, ay yung Jackie Oats, sorry, ganoon din po ang dami ng tubig. For example, kalahati pong timba yung Jackie Oats, kailangan kalahati din pong timba yung tubig na ilalagay po ninyo. Kasi po, pagtagal po niyan, pagdating po niya ng seven days, yun po talaga ang pinakamagandang uh, fermentation process bago nyo ibigay sa manok. Sisipsipin po ng mga oats, ng Jackie Oats yung tubig. Magiging malapot po yan. At mas tataas po yung nutrient level, mineral level ng Jackie Oats pagdating sa katawan ng inyong mga manok. Kaya po ang inyong mga manok bumubulto, gumaganda, gumagaan. Mayaman din po sa fiber, natural amino acid, kaya po talagang uh, bumubuka. Natural vitamin B twelve, kaya pumupula ang mukha nila. Okay? So yun po mga kamanok ang uh, paliwanag ko kung bakit po kailangan dumaan ng seven days fermentation process yung ating Jackie Oats. Yung one day process, pwede rin po pero hindi po ganun kataas ang nutrient level na maaaring ibigay nito sa ating mga manok. Alright? So next. <clears throat> Idol, pwede bang painumin ng malamig na tubig ang Nokis natin? As in, yung malamig talaga galing ref. Thanks, Idol. So wala pong problema yan, especially kung mainit yung panahon. Walang problema kung malamig. Ang problema lang po kapag ka nainitan ng araw, saka iinumin ng ating mga manok. Yun po ang makapagbibigay ng sakit, ng halak ng sipon sa ating mga alaga. Kung tinatanong mo, malamig na tubig, walang problema. Kung gusto mo mas maganda, sa gabi, magpasirino ka ng tubig. Ilagay mo sa timba, hayaan mo lang siyang malamigan ng magdamag. Yun ang painom mo sa iyong mga manok. Mas maganda po yan sa katawan. Mas lumalakas ang baga, mas nagiging healthy yung manok, mas nagiging uh, masaya yung manok kapag kaganon. Okay, kung tinatanong mo kung malamig na tubig po, pwede. Po, pwede po. Wag lang yung tubig na nainitan ng araw. Alright? So next question. Idol, papaano ang tamang administration at paggamit ng Slash Bulak? So ito pong Slash Bulak, ito po ay isang injectable supplements na makakatulong sa ating mga alaga kung tama po ang pagbibigay. Okay? So ang pagbibigay po natin ng Slash Bulak is two times. I mean is one time uh, per two weeks. Okay? Every two weeks po ang pagbibigay natin nito. So stags, zero point two So pagdating naman doon sa ating medyo may kagugulangan na, na manok, ma-, magulang na manok, so zero point five po ito every two weeks po mga kamanok. Hindi po pwede itong every weekly kasi po ito ay slash bulak. So maaari pong ma-stress ang manok kapag ka masyado pong napasobra yung dosage nito. So dapat nasa tamang dosage lang po, nasa tamang dami. So every two weeks po para po mas maging healthy, maayos ang ating mga manok. Alright? So next, ah, bakit kaya hindi sabay-sabay ang, ah, pagganda ng manok? Okay? So marami pong factor kung bakit hindi po nagsasabay-sabay, lalo na kung, ah, hindi po maayos o proporsyon ang sistema mo sa iyong manukan. Okay, halimbawa, may magkakapatid kang mga manok dyan. Halimbawa, may mga, may, may sampu ka dyang tandang, lahat talisayin. So, pansin mo yung tatlo sa kanila parang bansot or hindi nakaka, ah, nakakasabay ng paglaki sa kanyang mga kapatid. Yung ibang kanyang mga kapatid, malalaki. Okay, although yung, ah, stations nila, oh, talagang minsan nagkakaiba-iba. Hindi po lahat high stations. Yung iba may lumalabas na medium lang, yung iba small, ah, ah, low station. May lumalabas pong ganun kasi depende po yan sa inyong mga materyales na ibinreed. Baka malay mo, yung nanay, ah, seed fowl, masyado palang maliit. Tapos yung tatay, high station. So maaari pong mahati. Merong mahahati ang, ah, ang kanyang mga sisiw, yung kanyang mga anakin, merong mga low station, may mga medium high, merong high station. Maaari pong ganon. Kaya po mapapansin mo, hindi po pare-parehas ang laki nung, ah, mga palahi mo, nung mga nabreed mo, o nung mga magkakapatid na alaga mo. Pero kung ang iyong mga materials is mataas ang, ang inahin, mataas din ang tandang, maayos ang sukat, pare-parehas ang, ah, build ng katawan, so asahan mo yung mga aanakin niya pare-parehas din po. At kung meron mang naiwan, eh yun po ay, ah, po pwedeng sa, sa pagpupurga. Baka mamaya hindi ka pala nagpupurga or palit-lit ka ng purga o yung iba hindi na purga, o pagbibigay ng injectable supplements. Baka yung iba, ah, mababa lang yung ano, yung bigay ninyo zero point two, yung iba zero point five, o kaya naman sa pagkain, baka mamaya, ah, konti lang yung nabibigay ng pagkain, lalo na kung dinadakot-dakot nyo lang yung pagkain, wala kayong measurement, diba? Po pwede pong maging factor yan kung bakit nababansot yung ibang mga alaga. Hindi siya bansot eh. Nahuhuli lang ng paglaki kasi kulang sa nutrients, kulang sa pagkain, o kaya hindi napapainom, diba? O kaya nagkasakit. Po pwede rin po yung mga factor na yun kung bakit hindi po nagsasabay-sabay ang, ah, pagganda ng isang manok. Okay? So next, Ano po ang Livercon O D? Ayan, so may nagpapatopic na ito, Livercon O D. So shortcut ko na lang po ito, ano? So ito po ay isang supplements na anti-stress sa ating mga manok. Yun lang po yun. Anti-stress lang po, Livercon O D. So anti-stress oral drops lang po ito. Pwede pong magbigay ng three to four to five drops, okay, sa bibig ng ating mga alaga. Po pwede rin pong ihahalo sa painom. So po pwede po yung mga ganong paraan para mai-administer ito sa ating mga manok. Sa madaling sabi, anti-stress lang po ito para po, uh, hindi po ma-stress yung ating mga manok. May reserve po silang energy pagka, pagka, kapag po tayo may pinuntahan. So yun lang po yun. Yun po yung pinakamabilis na explanation dyan, anti-stress. Although meron siyang may mga B vitamins, cyanocobalamin, and many more na ingredients. So overall, anti-stress po ito. So ibinibigay po natin ito kapag ka, uh, tayo may pupuntahan. O kaya naman, bago tayo umalis ng farm o ng backyard, kung tayo mag-travel, magbibigay po tayo nito orally. Oral drops, pinapatak po sa bibig or pinapainom po natin o inihahalo sa painom nila. So Livercon O D, maganda rin po yan sa ating mga, uh, sa ating mga alaga para makaiwas sa stress ng panahon. Kasi mainit na ngayon eh. Umiinit ngayon, tapos ang dami pang mga factor para may stress ang ating mga manok, di ba? So yun po mga kamanok. So hopefully kahit paano nasagot ko ng uh, maayos ang inyong mga katanungan. So if ever na may katanungan ka tungkol sa pagmamanok, kung ikaw ay newbie, baguhan, willing po ako na, uh, na magbigay ng kasagutan base sa aking nalalaman, base sa aking experience. So paano mga kamanok, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Mag-comment lang po sa comment section, wala man pong bayad yan. And also, regalo nyo na lang din. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video natin. Kung magko-comment ka, mas maganda. So, sana mas marami pa tayong mga kaibigan, mga new viewers ang makapanood sa atin. So, see you for our next vlog. Paalam.